Naranasan mo na bang parang may buhangin ang iyong mga mata kahit wala namang diferensya ito? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Sabi nga sa Bible sa Matthew six verse twenty-two to twenty-three, gayon din ang sinabi ni William Shakespeare na "The eyes are the windows to the soul." Totoo nga naman ito dahil sa mga mata ay malalaman mo ang emosyon ng isang tao kung siya ba ay masaya o may dinadamdam. Samantala, dahil sa iyong mga mata ay napapanood mo ngayon ang Jamestology Health Tips na kung saan ay tinatalakay natin na may mga taong habang nagtatagal sa kanilang pagsiselfon, pagkukomputer, pagbabasa o maging sa panonood ng T V ay nakakaranas sila ng pagluluha, paghapdi at parang may buhangin ang kanilang mga mata. Dahil sa matagal na nakadilat ito at nakakaligtaang ikurap o ipikit man lang kahit sandali, nagkakaroon sila ng dry eyes o panunuyo ng kanilang mga mata. At para mawala ang paghapdi at pakiramdam na parang may buhangin sa iyong mga mata, ay kailangan mo itong ipikit o ipahinga kahit sandali lang. Makakatulong din ang pagpatak ng over-the-counter na eye drops para mawala ang hindi magandang nararamdaman, iritasyon o maging ang dry eyes. Paalala lang po bilang karagdagan, kapag may iritasyon o kakaibang nararamdaman sa mga mata na tumatagal at pabalik-balik ito, maigi na ipacheck up kaagad sa ophthalmologist para maagapan. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.